Narito ang aking personal na komento sa trending issues ng Chocolate Hills. Ang mapapanood natin na background videos ay mula sa public domain, credit to the owner. Bago natin tuluyan bigyan ng reaction nito, alamin natin ang tungkol sa Chocolate Hills. Ang Chocolate Hills ay isang sikat na likas na kagandahan sa Pilipinas. Ito ay isang grupo ng mga burol na may kakaibang hugis na matatagpuan sa lalawigan ng Bohol. Mayroong hindi bababa sa 1,260 burol ngunit maaaring mayroong hanggang 1,776 na burol na nakakalat sa isang lugar na higit sa 50 kilometro kwadrado. Tinatawag itong Chocolate Hills dahil sa panahon ng tagtuyot, ang damo na sumasakop sa mga burol ay natutuyo at nagiging brown, na nagpapakita na parang malalaking bonton ng tsokolate. Gayunpaman, sa natitirang bahagi ng taon, ito ay natatakpan ng sariwang berdeng damo. Ang mga burol na ito ay hindi lamang isang pangunahing atraksyon para sa mga turista kundi isa rin pinagmumulan ng lokal na mga alamat at folklore. Di ba napakaganda ang natural beauty ng Chocolate Hills? Ang Chocolate Hills ay tumutukoy sa isang pangkat ng mga burol sa Bohol, Pilipinas na may natatanging hugis at kaayusan. Tinawag itong Chocolate Hills dahil sa panahon ng tag-araw, ang mga damong tumutubo sa mga burol ay natutuyo at nagiging kulay tsokolate. Dahil dito, ang mga burol ay nagmumukhang mga bantan ng tsokolate mula sa malayo. Ang Chocolate Hills ay isa sa mga pinakasikat na tourist spot sa Pilipinas at kinikilala bilang isa sa mga natural wonders ng bansa. Nakakatuwa, di ba? Tingnan ang kagandahan ng kalikasan. Ito ang ikinabahala ng ilang netizen sa comment section ng post ng isang adventurer kung saan itinampok ang isang resort na matatagpuan sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol. Tinatawag na Captain's Peak, ang resort ay may hugis parihaba na swimming pool na may mga slide, at ilang payong na nagbibigay ng lilim para sa mga bisita. Nakalagay din sa lugar ang mga sementadong hakbang at iba pang decoration. Napag-alaman natin na ang may-ari ng resorts ay isang kapitan ng barko, kaya tinawag siyang Captain's Peak. Gayunpaman, hindi ito naging maganda sa mga netizen sa nakakita ng video. Not a good idea. It destroys the beauty of nature, specifically the iconic Chocolate Hills. So sad, komento ng ilang mga netizens. Dahil kaya mo, hindi nangangahulugang dapat. Sabi naman ng iba, may kanya-kanya tayong opinyon. May nagsabi pa na, no one is above the law. Dahil na rin ito ay dumaan sa pagkuha ng mga permits bago ito gawin, bakit ito nakalusot?
Ignorance of the law excuses no one, dapat alam din ng bawat department concerns ito. Sa mga reactions ng bawat tao, respeto ang kailangan. Yes, paano naman ang kalikasan natin, nirerespeto ba natin? Ano ang future ng isang dineklarang World Heritage Place? Ano ang future ng Chocolate Hills? Ano ang future ng mga kabataan ngayon? Ano ang bisa ng mga President's Proclamation? Yan ang mga iiwan kong katanungan sa aking personal na video reaction sa isyu ng Chocolate Hills.